Ang Iloilo tsaka yung Western Visayas po, Secretary, in General Agricultural uh, Region, ano po ang sa tingin nyo na dapat ibigay na suporta sa ating mga magsasaka?
Yeah. Well, una-una, no, para masagot po yan, dapat ilagay natin ang sarili natin bilang magsasaka. Kung ako isang magsasaka, anong unang problema ko? Puhunan. Bakit? Diyan ako bibili ng binhi eh.
Mm.
Fertilizer. So siguro kung magkaroon tayo ng pautang sa kanila, actually ginagawa naman ni Secretary Kiko at ang ating Pangulo yan. Pero kung ito'y magiging legislation, mas maganda para tuloy-tuloy na. Hindi lamang mababang interest, kung pwede mo nga ilibre na, isiro mo na para hindi na mahirapan. Hindi lang ating magsasaka. Isama mo na pati mangingisda tungkol po rito. Pangalawa, kung tatamaan ka ng bagyo, yung pinuhunan mo, liliparin lang yan. Meron tayong batas dyan tungkol sa crop insurance. But it only covers uh, corn and palay. O pwede ito yung other high-yielding uh, uh, mga, mga, ano po, mga crops na tinatawag. At ipinaka-importante yung presyo nito. Dapat talaga abot kaya ng ating mga magsasaka. At pangatlo, para insentiba naman ito, kasi isipin nyo naman, nineteen sixty-two, ako po'y sixty-two years old na.
Mm.
Nung pinanganak ako, yung Thailand, yung Vietnam, nag-aaral lang yan sa U P, sa I R I D. Dahil tayo dati number one exporter ng bigas. Pero kung sakali mang mangyari ito, dapat bigyan natin ng tulong o incentive. Hindi lang magsasaka, pati sila nag-aari ng lupa. Baka po pwedeng pati yung amilyar babaan natin as an incentive. Dahil ginagawa naman ito talagang subsidy sa ating, sa ibang mga bansa. At pang-apat, sa ating mga anak ng ating mga magsasaka, ng ating mga mangingisda, may mga state colleges tayo na libre. Make it easier for them to come in, no? Maski yung mga tech voc po natin dyan, at kung kaya rin lang, dahil nagawa din naman namin dyan sa amin, maski pamasahe man lang, konting pabaon, baka pwedeng magkaroon ng programa po tungkol dito sa mga anak po nila.
Mm.